Sino si Noel at Jane para sa'yo, Kap?
Ah, sandali lang kaming nagkakilala sa kanila, more than a year. Ah, Noel, um, servant leader and uh, act of service. He volunteers in everything kahit hindi.
Ba to? <laughs> Patanong ko. Kasi masabaw. <laughs> Pero itong huli perfect.
Jane. Kay Jane naman, ano, ah, yun lang, ah, hindi ko malimutan yung kakulitan niya. Na minsan ay ah, medyo na naglalamig ako sa ano, ah, tinatamad mag-charge. Nandun siya lagi. Nag, ah, nangungulit, na nagpo-follow up. So, napipil ko na ginagamit sila ng Panginoon. Na sa kakulitan yan ay laging pinapaalala. Nandun.
Ano ang di mo malilimutan kina Brother Noel at saka kay Jane?
Kay Bro Noel dati, ah, isang araw, kahit na puyat ako noon, tumawag siya sa akin, "Bro, ah, Paps, may patulong ako sa iyo. Ano, pagkapirahan to." Sabi niya, pagkapirahan, okay. Sige. Pagdating namin doon, sabi niya, ano lang, maglilipat na ng gamit. Pagdating namin doon, ang lalaki ng mga ano.
Supa-supa.
Hindi siya nagsabi ng totoo. <laughs> Pagdating naman, ang lalaki ng ano, yung carpet.
Oh.
Galing sa first floor yata hanggang sa basement. Tapos hindi pa ginamitan ng ano. Kaya bahala na eh, ano na to, nandito na eh. Ang bibigat. Buti lang tatlo kami noon. Tapos noon, yun lang. Hindi ko na, hindi ko na, <laughs> hindi na ako bumalik. <laughs> Hindi niya sinabi ang bigat pala.
Aking madrasta naman, okay naman siya. Pag nakatalikod si si Dad, yung si Mom, namamatid, nanunulak, ayan.
That.
Pero enjoy pa rin.
Pero yung mga kapatid, welcome ako. Pero, eh, parang kuya, di ba?
Bro, ano masasabi mo bilang uh, bunso ng mga batalyer?
<laughs> Hindi, ah, ang nakakatuwa dyan, ah, kumbaga, tinanggap na nila ako eh. <laughs> Sabi nila, pwede, pwede, ano, J R daw, kasi wala silang lalaki. Pero mo, wala silang gastos. May trabaho na, may sweldo na, makakatulong pa. O, saan ka pa, di ba?
Bro, ano yung pinaka-memorable moment mo kay Ate Jane?
Kay Ate Jane, kokonti lang eh. Pero yung pinaka naaalala ko talaga na hindi ko makakalimutan, siguro dadalhin ko hanggang sa mamatay ako. Yung
Georgia, Georgia.
Bro, ano yung pinaka-memorable moment mo kila Kuya Noel at saka ni Ate Jane?
Unang-una kay Kuya Noel, ang memorable moment ko, yung mga time na nagba-Bible study kami palagi. Nag-umpisa sa aming dalawa, tapos naging tatlo, tapos dumami ng dumami. Dahil doon kasi dami ko natutunan eh. So, ang laking uh, part yun ng spiritual growth ko bilang Kristiyano. Tsaka yun nga, ang sarap kasi palagi kaming nasa kapihan. Yun yung pinaka-pinaka-memorable moment ko kay
Yan. Kumusta naman na uh, maging katrabaho si Brother Noel?
Ayun, praise God. Buti nga, buti naman at umalis na siya kasi <laughs> grabe kapag nandyan siya, lagi kaming busy nun. Oo, kapag nandyan siya, lagi siyang nagpapala kung anong ginagawa namin. And then, and, oh, joke lang yun, kuya. Kasi praise God kasi marami kaming natutunan sa'yo. And praise God kasi, yun nga, palis ka na, hindi na ako medyo busy. And then, uh, yun, buti naman at palis ka na. At uh, para minsan, maaga na ako umuwi, kakagala na ako, makakapunta na ako sa three sixty minsan. Yun, yun lang.
Ano naman yung mga natutunan mo kay Ate Jane na mga dapat na hindi mo gawin?
Eh, mga totoo kay Ate Jane, hindi ko dapat gawin yung ano, hindi siya naghugas minsan eh. Dumi sa kusina. Yun. No, magbago ka na, Ate Jane. Dapat lagi kang ano doon. Lilinis-linis, ha? Huwag kang patulog-tulog din kapag pumapasok si Kuya. Pag pauwi, hindi ka pa nakapagluto, gutom na gutom yung tao. Kaya tignan mo, napapadami ng pagkain ni Kuya Noel. Tapos sasabihin mo, magda-diet siya. Ayun. Kaya dapat pagdating niya ng hapon, mga galing sa trabaho, wala, siyempre sa, eh, hindi katulad na pupunta sa Canada, dapat ano yun, eh, siyempre mag-ano pa ng yelo yun. Mag-ganon-ganon pa na, tawag na yun, mag, uh, Magpapala pa ng yelo yun, tapos mag, pagdating niya, wala pang mga pagkain.
Papala.
Dapat nakahanda na lagi yun. Di ba sabi mo kanina, wala ka na masyadong ginagawa doon, patulog-tulog ka lang doon. Kaya magsipag-sipag ka doon. Pag natatalo si Kuya Noel, masaya ka ba?
Ah. Oo naman! Masaya, masaya! Kasi busog na busog ako. Busog, busog.
Talo sa alin?
Sa dart, laging talo yun eh.
Talo.
Okay.
Mami Diyos, marunong ba magluto si Ate Jane?
Ano? Hindi masyado kasi yung pansit niya may sabaw eh. Tapos yung tinola may kamatis. Pero sa mga susunod na araw siguro magiging masarap na yung luto ni Ate Jane kasi wala nang tutulong sa kanya sa Canada eh. Tama ba yun, Te?
Narinig mo na humilig si Noel? Gaano kalakas?
Sobrang lakas po. Grabe. <laughs> Joy, may tanong kami. Ano yung ano, ano yung masasabi mo sa luto ni Ate Jane?
<laughs> Ang luto po ni Ate Jane ay masarap, masarap, masarap.
Ah, Josh, ano yung uh, mamimiss mo sa Batalya Family?
Ah, napakadami. Pero siyempre sabihin ko lang kung ano yung talagang pinakamamimiss ko. Una-una, pinakamamimiss ko kay Kuya Noel yung ano eh, after service, magko-concert na siya. Uh, <laughs> sarili niya, hawakan niya yung gitara, tapos kakanta-kanta. Eh, yung pinakamamimiss ko sa kanya. Ta- Saka yung kasipagan niya. Kay Ate Jane, syempre yung kasipagan din. Yung, saka yung napakasarap na luto ni Ate Jane. Lahat naman tayo nag-agree dun, di ba? <laughs> Tapos, sa mga bata, syempre, pinaka mamimiss ko yung Englishan ko with them.
Ano
<laughs> Y- yung pakikipag-usap ko sa kanila, eh, Englishan yun. Dapat Englishan talaga yun. Eh, doon ako gumaling mag-English sa mga bata eh. Uh, yun lang. Eh,
Sample ng English.
Ah, sample ng English. How are you? <laughs>
Eh, si Brother Noel, ano naman masasabi mo?
Ah, wala akong masasabi dyan. Sobrang generous niyan. Kasi kahit napakagaling sa dart niyan, basta makalibre lang ng pizza, magpapatalo yan. Kaya sa'yo ako eh.
<laughs> Jerbs, kumusta naman ang luto ni Jane?
Walang kasing sarap. Dahil kahit simpleng tinola, napapasinigang niya.
Yan. Oh, yun.
Ano naman yung mga memories mo kay Kuya Noel?
Nako. Yung pagdadart, number one, syempre. Yung laging talo. <laughs> At saka laging nagpapakain. Yun. At saka talagang hindi ko makakalimutan si Kuya Noel. Talagang number one sa puso po namin yun. Saka kay Ate Jane, uh, talagang yung memories ko, hindi ko makakalimutan yung kasi talagang yung memories ko nung sabay-sabay kami pumunta ng Georgia, talagang hindi ko makakalimutan yun kasi talagang nagwala siya doon. <laughs> Hindi ko makakalimutan yun, nag, talagang nagwala siya doon. Kaya ayun yung pinaka-memories ko sa kanya at saka yung pagluluto niya lagi na lagi siyang nagtatanong kung ano yung mga uh, ingredients at saka kung paano yung procedure ng pagluluto. Ayun, Ate Jane, peace po tayo. <laughs>
Yung si Brother Noel naman.
Ah, kay Kuya Noel po, ah, sobrang ah, galing niya mag-drive. Na to the extent na talagang sigaw na ako ng sigaw for like, you know, yung, yung walang hams-hams sa kanya. Ah, of course, it's emergency, but um, yung good thing about it, napaka ano pa rin niya talaga mag-drive. Ah, safe and nakarating naman kami ng maayos. So, that's good.
Okay. Sis Madel, kumusta naman yung luto ni Jane?
Ah, masarap po. Ah, masarap actually. Yung ah, thinking expected mo yung pansit, pero ang sasabihin, pansit ba to? Like, is it a pansit ba to? And then one time nagluto siya, pansit yun na expect namin, pero naging lomi siya. Pero masarap pa rin siya. So thank you, Sis Jen. Sis
Kay Sis J naman, best teacher. Kasi pag nagsalita siya, makinig ka talaga, uy.
Kung magbibigay ka ng awards, ano ang bibigay mo sa sa kanilang dalawa?
Ah, kay Minister Noel, best driver ever. Kasi sobrang bilis namin makarating ng Salmiya. From Farwaniya to Salmiya. Very fast. <laughs> Ano naman ang nakakapagpanginig kay Minister Noel?
Ay, eto. Kita niyo yan? Yan yun. Lalo na pag natalo sa dart, yan yun. Na, tingnan mo, duling na.
<laughs> Okay.
Kailan pinakamaganda si Ate Jane?
Kapag siya'y nagagalit.
Okay. Okay. Oo.
Toto, ano si Kuya Noel sa imo, aw?
Si Kuya Noel ay isang tulak! Ang tulak!
Tulak na.
Ibig sabihin, magaling siya mag-encourage.
Yeah!
Kung si Kuya Noel ay isang tulak, si Ate Jane ay isang kabig. <laughs> Dahil magaling siyang sumuporta kay Kuya Noel. <laughs>
Ang masasabi ko, ang masasabi ko naman kay Sis Jane, ah, napakasarap pong maging nanay. Kasi the way ka mag-asikaso sa mga anak mo, lalo na sa pagluluto mo, ang sarap mong magluto. Lalo-lalo na yung pinatikim mong lumpia na tempura ba yon? Tempura ba yon? Tempura ba yon? <laughs>
Ate Karen, anong masasabi mo kay Kuya Noel?
Ang masasabi ko kay Brother Noel, parang ah, ang sarap niya maging tatay. Kasi the way na nakikita ko yung family nila sa pagpapalaki niya sa mga anak niya is so very close. Kaya gusto ko parang katulad ako ng mga anak niya. Parang napaka-sweet niya bilang isang tatay.
<coughs> Excuse me po, kay Ate Jane naman.
Ano?
Hi Kuya Noel, Ate Jane, kay Marga, Chloe, and Yasmin. Ingat kayo dun sa Canada at uh, mamimiss ko sa inyo yung ano, lagi niyo paghatid sa amin. At <laughs> Paghatid sa amin at pag, pag ano, pag, basta pag-accommodate sa amin, uh, na-appreciate ko yun. Thank you so much. <laughs> Huwag ka na magluluto, Ate Jane, na, na masarap na sobra.
Uh, ang hindi ko makalimutan sa kanila yung ang dami kong natutunan kung paano sila uh, bilang mag-asawa at paano mag-handle ng mga bata. So, yun yung gusto ko ring ituro kung paano sila mag-discipline ng mga anak nila. So, yun lang. Oh, seryoso
Yung breakfast, ya call.
Ko lang kay Kuya Noel, uh, madagdagan yung junior nila. Tapos, kasi yun ang advice ni ni Kuya Dan, <laughs> mag-robust daw, robust daw, robust daw. <laughs> Para daw may lakas makadagdag ng junior. Yun lang.
Tanda na.
Matanda. Mat, ano matanda? <laughs> God bless Kuya. Kuya
Uh, Batalya family, God bless sa inyo and good luck po sa new journey niyo doon. And that's it.
Sis Jane tsaka kay Bro Noel. Ang maalala ko lang kay Bro Noel, ano, uh, yung fellowship namin sa pangingisda. Pero yung latest pala namin, yung nagso
Solvent kami, paras kaming na-high.
Sa <laughs> paggagawa, pagkabit ng carpet. So, yun yung latest fellowship namin. At uh, hindi ko makakalimutan yun kasi paras kami nasuka. <laughs> And kay Sis Jane naman, salamat sa ano, yung hindi ko makalimutan yung pagluto niya ng Shanghai. Ay, Tempura pala yung tempura.
Shanghai?
Okay, God bless po sa mag-asawa.